Sobrang hirap mag-alis ng isang tao sa buhay natin, lalo na kung sobra na yung sakripisyo at pagmamahal na ibinibigay mo. Pero minsan, kahit ibigay mo pa lahat-lahat sa isang tao na halos wala ka nang itira para sa sarili mo, kung hindi pa rin enough yon para sa kanila, wala ka talagang magagawa. Isipin mo kung ilang oras, linggo, buwan, taon na ginugugol mo at mga luhang nasasayang para lang mapatunayang sapat ka at mahalaga ka. Kaso wala pa rin. Minsan kasi mas mabuti nang hayaan ng isang tao o ikaw na mismo ang lumayo para makita mo talaga ang tunay na halaga mo. Ang love kasi ay nakaka-addict at parang lason. Nakakalimutan mo na yung sarili mo dahil sa pagmamahal mo sa isang tao. Nasasaktan mo na yung sarili mo at napapabayaan sa tuwing nararanasan mong lokohin at iwanan. Kaya bago ka pa iwanan ng iyong partner, alamin natin ang pitong senyales na toxic na siyang tao at kailangan mo nang mag-isip kung mamahalin mo pa ba siya o ipagpapatuloy mo pa ring magpakatanga. Number one, palagi ka na lang niyang hinuhusgahan kaysa sinusuportahan. Magpartner kayo pero hindi mo maramdamang sinusuportahan ka. Ang taong kakampi mo dapat sa lahat ng bagay. Ang masaklap pa, lahat ng ginagawa mo hinuhusgahan niya at ikaw pa ang mali kahit na para sa inyo naman ang ginagawa mo. Nakikita lang niya yung mga maling ginagawa mo kaysa sa pagmamahal mo sa kanya. Number two, wala na siyang pakialam sa feelings mo. Pinapabayaan ka na niya at hindi na iniintindi pa. Wala siyang pakialam kung nasasaktan ka ba o masaya ka pa ba. Mahalaga lang kasi sa kanya ay ang kanyang sarili. Number three, kinukontrol ka niya. Wala ka ng sariling desisyon sa buhay. Lahat na lang ng ginagawa mo ay naayon na lang sa kanyang sariling kagustuhan. At kung may gawin ka man na ikasasaya mo, nagiging sanhi ng pag-aaway ninyo dahil hindi niya gusto ito. Pati nga pangarap mo, ginigive up mo na para sa kanya pero hindi pa rin niya makita.
Number four. Nahihirapan ka makipag-communicate sa kanya. Sa halip na magkaintindihan kayong dalawa at magkaunawaan, pag-usapan ang dapat pag-usapan, nauuwi lang ito sa isang matinding away at sakitan. Number five. Kapag paulit-ulit na lang ang nangyayari sa relasyon ninyo. Yung tipong nakikipaghiwalay siya, tapos makikipagbalikan bigla-bigla. Hiwalayan, balikan ng paulit-ulit. Kumbaga parang isang laro na lang ang relasyon ninyo para sa kanya. Hindi ka ba nagsasawa sa ganitong relasyon? Hindi na ito healthy at matatag dahil paulit-ulit na lang at walang consistency. Ikaanim, kapag palagi mong nararamdamang napipilitan na lang siyang mahalin ka, maaaring hindi ka na niya mahal o may iba na siyang mahal. Ang problema nga lang ay masyado kang mabuti sa kanya, kaya siya nahihirapang hiwalayan ka. May konsensya pa naman siguro siya. Baka pagtitiis at awa na lang siguro yung pagmamahal na nararamdaman niya sa'yo. Number seven, kapag araw-araw ka natatakot na baka iwanan ka niya. Meaning, mas lumalakas ang pakiramdam mo kagaya ng number six na sign. Hindi mo kasi mararamdaman ito kung ipinaparamdam ng taong mahal mo ang init ng kanyang pagmamahal. Nalalamig na kasi siya sa'yo kaya ka natatakot na baka iwanan ka niya. Hindi kasi enough na may tiwala ka lang sa isang tao. Dapat pinaparamdam mo rin na mahal mo ang isang tao. Alam mo boss, ang buhay ay napakahirap, kaya kailangan mong maging matatag, lalo na sa mga ganitong panahon na nagiging toxic na ang iyong partner sa buhay. Palagi mong isipin ang priority mo ay sarili mo, hindi ibang tao. Huwag kang matakot pakawalan ang isang tao kahit na ito yung taong pinakamamahal mo. Kung ipinaparamdam naman niya ang sakit at hirap na hindi niya dapat ipinaparamdam sa'yo, karapatan mong umalis, lumayo, kasi deserve mo ang kapayapaan at pagmamahal. At higit sa lahat, ang walang humpay na kaligayahan. Malay mo, baka sa pag-alis mo at paglayo mo sa kanyang buhay, ikaw pa ang maging dahilan para baguhin ang sarili niya at maging better pagdating ng panahon. Tandaan mo yan. God bless.
Piliin mo palagi ang laban mo sa buhay. Hindi pwedeng dinadaan mo palagi sa tapang at lahat ng laban sa buhay mo ay lalabanan mo. Dapat piliin mo lang yung mga totoong laban sa buhay na alam mong makatutulong sa sarili mong buhay. Madalas kasi sa buhay natin, may gawin ka man o wala ka mang ginagawa, mayroon at mayroon silang masasabi sa'yo. Pero gusto ko lang malaman mong hindi mo sila kailangang i-please para lang tanggapin ka. Hindi lahat ng laban ay lalabanan mo. May negatibo man silang sabihin sa'yo, piliin mo lang ang positibong laban na magpapaangat sa'yo. Wala kang kailangang patunayan sa ibang tao. Sarili mo lang ang kakampi mo. Isipin mo kung bibigyan mo ng oras ang mga negatibong ibinabato sa'yo o papatulan mo ang mga negatibong taong hindi ka gusto, maiisip mong nagsasayang ka lang ng oras na sana nilalaan mo na lang para sa sarili mo o para makaangat ka sa buhay o makapagpahinga ka. Hayaan mo yung mga nambabash sa'yo o hinihila ka pababa. Kasi hindi ito nakakatulong sa buhay mo mismo. Nadadagdagan lang yung mga problema at inaalala mo. Mahirap iwasan, oo, pero kailangan mong matutuhan ang tinatawag nilang the art of deadma. Kapag na-master mo kasi iyan, basic na sa'yong harapin ang lahat ng mga hamon na dumadating sa buhay mo. Madali na rin para sa'yong humarap sa mga negatibong hindi makatutulong sa buhay mo. Madali mo na ring lagpasan ang totoong laban mo sa buhay. Huwag mong hahayaang masaya sila, samantalang ikaw hindi mo magawang sumaya. Kaya piliin mo palagi ang mga labang lalabanan mo sa buhay. Tandaan mo yan. God bless. Alam ninyo yung nakakainis na masakit? Yung ini-ignore ka ng taong mahal mo, di man lang niya masabi kung busy siya o marami siyang ginagawa. Kaya di ka niya mabigyan ng oras. Di man lang niya sabihin na ayaw ka niyang kausap o ayaw na talaga ka niyang kausapin.
Dapat sinasabi mo iyan sa isang tao o makipag-communicate ka sa kanya. Hindi yung ginagawa mong tanga ang isang taong nagmamahal naman sa'yo ng sobra.
Sinaktan mo ang puso ko.